Ayan, maglilinis kami sa back dahil gagamitin bu-, ah, gagamitin siya sa Sabado celebration ng birthday ni Christos. Binuksan ko na yan, nak. Ayan, pinagdala ko sila ng palinis. Kailangan talaga yan. Anong ding-dong?
I open.
Maglilinis. Ako nag-open yan.
Oh no! Oh no! Oh no!
Okay. So, nandito kami sa guest house ngayon. Bali, kasi gagamitin namin to sa birthday ni Christos. Dito kami, dito namin siguro ilalagay sa fridge dito yung ibang mga ano, yung cake para malapit na. Tapos, if ever man umulan o meron silang masisingu-, masisilungan at saka tambay ng mga bisita. Tambayan nila. So, yun ang gagawin ko ngayon. Maglilinis ako. O, ayan. Yan yung itsura niyan. Dati tong, ano guys, dati siyang, uh, second garage. Tapos, pinaayos ng asawa ko, pinagawa niya na studio type.
Light. Mommy, oh no light.
Bali, hindi pa tapos yung ceiling. Pero livable na siya.
Mommy, it looks like.
Nakatira dito yung kaibigan ng asawa ko dati. Nag, nagtutulong siya sa pagbabayad ng bills. Pero umalis na. So, kaya lilinisan ko siya ngayon. Hoy, anak, hindi ata sa inyo yan. Anak!
Why, Mommy?
So, ito, kasama ko tong tatlong bata. Nasa trabaho yung asawa ko, busy.
Take a pizza.
And sabi niya, pauwi daw siya para kumain. So, eto. Ayan guys, yung display na yan. Ayan, puzzle yan na pina-frame namin. Malaki yan. Bali, madami kaming puzzle na pina-frame. Mga binuo naming puzzle noon pa. Parang si Christos pa lang ata yung anak namin. So, ang ginawa namin, pina-frame namin siya para pan-display. Tapos, ang gagawin ko dito is wawalisan ko yung sahig. Imamap ko siya ngayon. Pero before Saturday, mga Friday night, imamap ko siya ulit. Tapos, mag-aano ako, mag, uh, papalitan ko yung bed sheet. Tapos, baka lagyan muna namin ng, ano to, takip. Ay, oo nga. Kung ano-ano sinasabi niya. Ayan, mag-aagiw lang ng konti. Tapos, um, alam ko napakita ko na to dati. Tapos, ayan guys, yun lang. Bali, ililinisan ko lang siya. And set up. Siguro, yung banyo yung pinaka-importante. Pero hindi na masyadong madumi yung banyo. Need lang siyang linisan, i-disinfect para sa mga bisita.
Uh, yes.
Ano yun? Trash? Ay, ay! Yan guys, nagpapump ako. Bale, iniisip ko kung ano, baka walisan ko muna yung banyo. Ang daming kalat sa banyo. Bale, itong pump ko is hand spray naman siya. So, wawalisan ko muna yung banyo. Medyo maalikabok. Yan yung i-scrubbing ko. Christos?
What? What?
Can you help me here?
Okay. Get my what?
We don't need that. Get all the rugs. We don't need these rugs. It's so dirty.
What?
Mm-hmm. Get all these rugs.
Oh.
Get all the rugs. We don't need that rug. So dirty.
What?
Yeah, get the rugs there.
What?
We don't need that. We need to wash that in the house.
Mommy!
That's dirty now.
Mommy!
We need to wash that in the house.
Mommy? Mommy? Yeah, what?
Well, so dirty, so gross.
Mommy? Mommy?
There's more rugs here, Nako.
Mommy? Mommy?
Here.
Mommy? Mommy?
There's more rugs here.
Dada?
Ito, oh. Here, Christos. More rugs.
Mommy? Daddy?
Yeah.
Oh. Uh,
Yeah, get all the rugs.
what? Mommy? Daddy?
Huh?
Hi!
Oh,
Mom, Daddy?
Uh-huh. We need to clean up.
Yeah. I don't want cat.
Oh, ay, let your daughter sleep. Shh. Drink your drink there.
Okay. It's no more wax. No more wax.
Yeah, all the rugs, put that outside. We're gonna clean that.
Yeah. That's what it. Mommy, eat, eat that.
Mm-hmm. You drink, you drink your, ano na?
Yeah.
Sira pa yan, no?
No. Mm.
My butt.
Mm.
My, my butt.
Oh my gosh. <laughs> It's okay.
Uh,
Ito, we need to wash din ito.
cut it up.
Pag naipon yung dumi, like alikabok, magiging ano siya, magiging super, super dikit niya.
Hey, girl.
Akala ko, hindi siya ganun kadumi. Yung pala, alikabok na ipon.
Mommy, let's find more cat. Can you find more cat?
No, it's okay. We're just gonna shampoo that thing. Yung mga rags lang. Yan, okay yan. Hindi yan nalalaba. We cannot, we cannot put that on the ano eh, laundry.
Okay. Hey, girl,
Okay, put that in there na. Salamat.
Bye. Lunch bug and towel and
Ano ba ito? Para saan ba ito?
bug. Water. Water.
Yung dapat naman nasa cabinet, hindi ilagay sa cabinet.
What?
Ewan ko na lang talaga.
Take it. Hold on to that.
Mm-hmm. So, bali ito, habang hindi pa umiiyak yung bata.
That's in the box. Mommy, that's in the box.
Oh, yeah. Later. Later mo i-ano, kasi baka may ilagay pa tayo. Habang hindi umiiyak yung mga bata.
I wanna put it in the box.
Papalitan ko na din ng sabon. Wala nang gagamit ko.
Mommy, I wanna put it in the box.
Okay.
Uh, no, no. I need it. Please.
Gumagana kaya yung, ano, T V? Sa tingin mo? Think the T V is, ano, working?
Looking. Um,